Ay. Char. Hey, what's up mga tambay? So for today's video ay muli ko namang sasayangin ang 3 minuto ng buhay ninyo. So ngayong araw pala guys, ay mag-share ako ng a day in my life kahit wala naman talaga kayong pakialam <laughs> sa buhay ko, diba? Joke lang. So ngayong araw nga pala guys, itagalog na naman tayo for today's video. At samahan nyo kami mag road trip kasi magbe-break in kami ng bagong sasakyan. At nandun na pala sila Papa tsaka sila cousin, and ready na din yung mga gamit ko tsaka yung mga drinks namin. Dahil pupunta kami ng Silay City, pero hindi kami sa proper pupunta. Punta kami sa bukid yung pupuntahan namin guys. At medyo halata na may singot yung boses ko kasi ang sakit ng ulo ko. Ayan, tas dumaan kami dito sa may eroplano, sa may malaking eroplano na hindi naman umaalis. At nung pupunta na kami ng Silay, nako, biglang umulan tsaka bumaha, medyo maputik na yung tsaka medyo nahihirapan din umahon yung sasakyan namin. And finally, nandito na kami guys. Nakaraos din kami sa daan. At mauna na nga akong pumunta sa may ilog. Ayan guys, yung ilog. Napakaganda dito. Kaso ngayong panahon nito guys, kanina kasi biglang umulan. So medyo malakas yung daloy ng tubig. At yung kulay ng tubig is medyo may putik na konti. Pero hindi naman siya ganun kaputik guys. Kasi hindi naman talaga masyadong malakas yung ulan. At nandito na nga sila cousin kasi nag-iihaw na sila ng karneng baboy tsaka isda. Pero hindi pa rin kompleto yan kasi may kulang. Alam nyo kung anong kulang guys? Titingnan nyo kasi babalik ako ng sasakyan, may kukunin ako. Hindi kompleto ang picnic kung puro pulutan lang. Dapat may pantulak din. Kaya bumalik ako kasi nakalimutan ko. Nandito pala, ito na siya guys. Ayan, yung paborito ng lahat, yung laba liog. Ito yan, dalawa yan guys. Tsaka yung meron pa mga drinks. Tsaka itong paper plate kasi lalagyan natin ng pulutan natin. So, let's go! Galing mo. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? So, tungod manulta, kadtuan ta na kama sakay tada. In 3, 2, 1. Hey, sa kanami sa sunset. So, upod ko si cousin. And then, ari na kami. So, pa-chill-chill lang ta, pangpiyat, kay basi madagdag. Pamurgiot na na sila guys, kay pwede kakapoy-kapoy sa ilang nga. Grabe talaga guys yung effort nila sa paghila ng lubid para makatawid tong balsa nila sa kabilang pampang. Pogi pa naman sana yung naka-orange ng short. Kaso sungit niya. At ngayon pauwi na kami guys, kaso ginabi na kami. Wala yung sunset, bumaba na talaga.
Di namin naabutan. Pero may nadaanan kami dito. Napakaganda ng lugar. Maraming lights. Tapos may mga Christmas tree. Ayan, napakaganda guys. So, yan po muna ang nangyari sa araw ko. And thank you for watching. Alam ko na walang kwenta ang vlog na to, pero thank you for watching. Kita-kits sa susunod na vlog kasi medyo pagod na. And bye-bye!